Hanep. Saan galing yan? Sino kumuha nito?
Sila tatay dito.
Pangasim yan. Si Patrick alam to. Alam mo to, Pat, no? Oh, alam na ni Patrick.
Ako ngayon ko lang ito nakita eh.
Ay mo na nakita. Yan yung pang-asim sa baboy. Di ba, Tay? Kasi magluluto tayo ng sinigang na baboy gamit ang init ng araw.
Grabe ah.
Oh, di ba yung iba nagluto ng itlog?
Paano kaya yan? Oo.
O tayo, sinigang. Oh, alam mo ba na pwedeng kainin to? Tikman mo.
Ito?
Lusbong. Oh, ito. Ganyan. Ah. Ikaw nga, Pat, pakita mo sa kanya.
Tikman nga natin.
Yung usbong, yung dulo.
Ay, yung dulo lang. Ito. Tikman natin yan.
Basta't kaya mo kainin.
Ayan po.
Patikim mo si Jimboy. Jimboy, tikman mo.
Tol, tikman mo daw, tol. Tikman natin.
Mamaya, pag nasa sinigang na yan, wala na. Hindi mo na matitikman yan.
Ano lasa na, ano lasa nila?
Tikman mo. Ah.
Una po, lasa siyang bayabas.
Ano, maasim na.
Tapos pagka hanggang nandito na po sa dulo, maasim na.
Maasim nga. Ganun yung asim niya, no, dito?
Maasim na.
Ay, yung katas niya maasim.
Ah, di ba sarap ng lasa niya? Tapos, eh, no? Magluluto kami ng sinigang kasi nagtatanim kami ngayon ng gabi. Sila pala. Magluluto natin sila. Tapos may sitaw tayo, no? Marami ba yan? Oh, ayos. So, si Jimboy po yung naghihiwa. Kuya ni Patrick. Yan. Ah, patikim mo rin si Jimboy.
Ah, syempre, susubuan natin yan.
Nakatikim na ba?
Asan na yung ano? Asan na yung usbong?
<laughs> Susubuan natin yan.
Susubuan na. Ito. Usbong lang.
Magsisigang ka na gamit yung init na araw, no?
Tol, subuan natin yan.
Oh!
Oh! Ano sa? <laughs>
<laughs> Sarap na, asim na.
Sarap din.
Sabi ko sa'yo, mamaya mas masarap yan pagka ginamit natin yan sa sinigang na baboy.
Grabe ang galing nila, no, dito. Daming pangpaasim.
Wala kayo.
Sa gubat kasi, maraming uri ng pang-asim na dahon. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, hindi lang. Ang dami.
O yung ano, yung sinusungkit nila nun, nasa ano tayo?
Basta kailangan alam mo lahat. Ano yun? Parang ano yun, parang yung parang gabi. Ang tawag nila doon ano eh. Ano ba to? May tawag sila doon, nakalimutan ko yung tawag eh. Pero para siyang gabi.
Maasim din yun eh. Kakaiba din yung lasa.
Halaman yun, halaman sa bahay, pwede mong alagaan yun.
Alin po?
Kaya nga.
Yun, yung gabi na yun.
Kung gusto nila ng organic, no, dito? Yun talaga.
Yun nakukuha sa bato. Pingol kung tawagin ng mga kababayan natin.
Ah, oo. Yung kinain po natin.
Ayun. Oo, kinain. <laughs> Oo.
Pero yan masarap.
Masarap po talaga.
Natural eh. Natural yung ano niya, asim.
Tapos niluto mo pa sa init ng araw.
Grabe. Yun na yung ano eh. Yung nakaka-excite dyan eh. Tignan natin.
Di ba?
Oo.
Sinigang na baboy na niluto sa init ng araw. <laughs> Abangan niyo yun.